Hi guys! I-try nating tanggalin ang dumi ng ating plancha. Hi! Ayan oh, hindi ko alam bakit nagkakaganito. At may nakapagsabi sa akin na itong paracetamol, maganda daw pang tanggal sa itim. Try natin, pero naka-on itong mainit. Katatapos ko lang kasi magplancha. At i-try nating linisin gamit ang paracetamol. Dapat siguro may ganito. Ayan. Para mang hindi natanggal. Hindi man natanggal. <laughs> Try lang natin. Natanggal siya konti. Pero hindi siya gaano. Ay, tanggal siya oh. Kailangan lang talaga kuskusin. Sobrang init. Hinaan natin. Kay baka mapaso tayo. Ay, aray, aray na nga ba eh. <laughs> Natanggal siya oh. Dahan-dahan lang sa kamay. Baka ang kamay maplantsa. Pero natanggal siya. Aray ko nga ba eh. Bakit kaya ano no? Nagkaganito yung plancha ko? Ang hirap, medyo mahirap siyang tanggalin. Kayo ba anong gamit nyo pag nagkaganito ang plancha nyo? Anong pangtanggal nyo, panglinis? Parang mahirap. Kailangan siguro medyo malakas. Hindi man siya gaanong natanggal. Try natin pakuskusin. Ah, kailangan pala mainit. Ayan, natanggal siya. Kailangan mainit. Ayan. Ayan, natanggal siya. Aray ko. <laughs> Kadelikado naman itong ginawa. Natanggal siya, oh. Kaya kailangan talaga pala mainit.
Ayan, oh. Di ba? Hindi na siya gaano. Kailangan pala mainit siya masyado. Kadelikado naman to sa kamay, oy. At least, oh, di ba? Tanggal siya. Dati kasi ang pangtanggal ko, ano, Scotch Brite. Kinukuskus ko siya ng Scotch Brite. Umuusok, oh. Ano bang ibang pangtanggal nyo pag nagkaganito ang plantsa? Ayan, natanggal siya. Ano? Hindi man siya gaano, pero at least ano, hindi na siya gaano, di ba? Ayan. Oh. Medyo effective din pala siya. Kaya lang mainit. Oh, di ba? Natanggal din. Ayan, oh, wala na siya. Aray. Oh, di ba? Isa pa, konti pa. Hindi siya naubos, kalahati lang. Tipid naman pala siya. Tama na yan. At least nalinis siya ng konti, oh. Diba? Bye-bye! Thank you for watching!